Yo, what's up guys? Good morning. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga idol, mga guys. So, yun no. Mag mag maglilimpyuhin natin ito guys. Lilimpyuhin. Yan ang likod sa bahay. No. Ito ang likod ng bahay mga idol. So, ito mga idol, linisin ko ito mga idol kay para ano kasi mga idol. Ito kasi dyan mga idol, no? Hmm? Ito mga idol. Ito. Nagkalat na ano na. Palapit na ano sa bahay namin. Sa aming, sa aming bahay. Dikit na ba? Mahirap na mag, mag ano dito mga idol. Uh, ano. Baka may ahas. So, linisin natin ito. So, tamahan, samahan nyo ako guys. Tara. Ay, kung bago ka lang sa channel mga idol, paki-subscribe naman idol, paki-like, paki-subscribe and like mga idol. So yun lang mga idol, salamat. Tara mga idol, linisin natin ito mga idol. Let's go. Okay. Ay, dito tayo sa dito tayo sa bintana magdaan. Kaya wala mang daanan. Sa bintana tayo magdaan. Linisin natin ito mga idol. Uy. Idol. Idol, linisin natin ito mga idol.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The morning is the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Stop muna tayo. Stop muna tayo mga idol, no? May may tao. May tao na ano?
Ah, oo, kasi tao to lang eh.
May tao ganit, no? No?
Oo. Hindi nga ito nga, eh, pwede paputol ni Ari. Ari sa pangalan ng galakapar sa akin.
Tingnan na ako nga paputol lang, no?
Ha?
Ako lang istoryahan.
Ay, silingon nga kay nag-ano abi diri sa aton ang kahoy niyo.
Okay naman, naputol naman.
Ah, may dako naman gyapon na. Ito na kaputol niyo.
Ayun mga idol, no. Tapos na mga idol, oh. Ito na mga idol, nandyan mga idol, oh. Kasi ito kasi mga idol, pag hindi ito maputul, hindi ito maputulan mga idol, mapunta doon sa sa bahay namin mga idol. Kaya putulan namin din dito mga idol, oh. Dito banda mga idol, okay lang mga idol. Uy, ang bibi. <laughs> Ito mga idol, oh. Ba, okay lang mga idol. Dara, okay lang dara. Hindi ko yan linisin dyan mga idol. Kaya sa kanila lang yan mga idol. Dito okay lang. Importante dito ang bahay mga idol, oh. Linisin ko dyan mga idol. So, ayan mga idol, no. Salamat pala sa na solid supporter sa ako dara mga guys, no.
Magsige ka na lang.
Salamat kayo sa suporta. Ug sa mga bago pang nagtan-aw sa akong channel mga idol, paki-subscribe naman at paki-like. So, yun ang mga idol, salamat ng marami.
Matulog mo naman ikaw.
<clears throat> Tara mga idol. Huh? Ito ang likod ng bahay namin mga idol. Bahay namin ito sa likuran. Likuran ito mga idol. Hmm. Ito bintana. Ayan. Misis ko doon, no? Diyan ito, kwarto namin ito. Hmm. Ito ang likuran niya sa likuran. Grabe masukal. So yun lang mga idol, no. Ah, dito lang nagtapos ang video mga idol. So maraming salamat sa suporta. So next video naman mga idol. Bye bye and God bless you all.